Ah, ready.
Welcome to my video program. Kapag ka, kapag ka, ang bayan sadyang umibig sa kanyang salita kaloob ng langit. Sa kanyang kalian na sariling sa katulad ng ibong sa himpapawid. Sapagkat ang isang tao'y isang katulad sa bayan tunay mga kaharian at ang tao'y tulad kabagay ng limang likha noong kalian, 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 kalian. Hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang narapat pagyamanin kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Wikang Tagalog, tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila, at salitang anghel, sa ang poong maalam tumingin. Siyang siyang nagawad, nagbigay sa atin. Taan nating tulad din sa iba, na may alpabeto A, E, I, O, U at sariling letra A, E, I, O, U. Na kaya nawalay, nadatwa ng sigwa. Nang daanday silawa ng dako kuna. Bow. Hmm? Bye-bye. <laughs>